Ayan, o, may pang-ulam na naman tayo. Dahil madaming bunga, ang ating kamansi ay sungkitin at lutuin na natin yan. Ayan, libre na ang ating gulay, pansahog na lang ang kulang. At gandang-ganda ako sa dahon nito, napakalaki oh. Diba, ayan yung palad ko. Ayan, ang ating mga kamansi ay binabalatan na, yung aking asawa ang nagbabalat. At ayan, kasi ito madagta, kaya kailangan may ano yung kamay para hindi malagkit. So ayan, sa pagbabalat ay hiniwa-hiwa muna niya or biniyak-biyak niya muna, tsaka niya binalatan. Ayan, mas madali daw yung ganitong pamamaraan. So ayan, nahiwa na, nabalatan na. Aalisin lang yung mga nasa gitna. Yan, yung matitigas na yan. Yan, hindi namin sinasama yan. Hindi naman sa langka, di ba, inaalis din yung mga ganun. At ayan, nabalatan na. Mga ano to siguro, mga 5 piraso ng kamansi. Masyadong madami. Ayan, at hiwa-hiwain na ng maninipis para mas mabilis maluto. Mas madaling lumambot. Ayan, kumakain ba kayo lahat ng kamansi? So ano pa ba yung pwedeng luto dito? Pwede rin daw dito yung bulanglang. At ang ating isasahog ay itong yung daing na labahita. Kasi natikman ko ito dati, nasarapan ako. Kaya tingnan ko kung masarap to sa kamansi. Natikman ko naman to sa laing na gabi. Masarap, nasarap naman siya. So pinakuluan ko muna pala tong kamansi bago ko siya iginisa. Ayan, na-delete ko lang yung video <laughs> kaya hindi na nasama dito. So ayan, nagisa ko na bawang sibuyas. Tapos yung sinunod ko na yung kamansi. Nilagyan ko rin ng sili. At saka yung labahita ay nailagay ko na dito. At nailagay ko na rin yung kanyang gata. Kaya ayan, kukuluan na lang natin. Since malambot naman na to at napakuluan ko na, kaya madali na lang siyang maluto. Ayan, kumukulo na. Ano na siya, malambot na, luto na siya. Ayan, medyo pinatuyo ko na yung gata para mas masarap siya. Ayan, luto na ang ating ginataang kamansi. Thank you for watching. See you on my next video. Bye!